Hello Kamita World! So, i-share ko lang po sa inyo kung paano gumawa ng page. So, marami na kasing nagtatanong sa akin about dito. So, ngayon guys, ipapakita ko yung Rosalinda Guerrero. So, profile account ko po ito. So, ngayon guys, makikita nyo yon, naka-blue check po yung aking account. So, ito yung cover photo, ticketing, and ticketing airlines and ferry. So, ngayon guys, may makita kayo sa pangalan nyo or sa taas ng pangalan nyo may nakalagay na menu. So, hanapin nyo yan. Dapat ganyan. And then, scroll down. May, bago mag-help and support, may makita kayong parang plug na kulay orange. Plug pole. Then, i-click nyo yan. Yan yung page. So, hindi kayo pwedeng gumawa ng page, guys, sana wala kayong profile account. So, kung profile account ang gamit nyo, tama yan. So, hanapin nyo yung create. And then, guys, ang kiklik nyo dito, dati kasi wala to. So, ngayon meron na public page ang ikiklik nyo dyan sa bilog, hindi yung nasa taas. Etong sa baba ang ikiklik nyo. Kasi pang content creator siya, pang vlogger. So, ang sa taas kasi guys is for business purposes. So, yan siya guys. And then, i-click nyo yan, yung bilog na yan. Ayan siya guys. So, makikita nyo, my creator or organization. So, click nyo yan, then next. Click nyo yung next. And then, after nyan guys, page name. So, dapat pag nakalagay dyan na ang name nyo is dapat forever na. Pang forever na name, hindi yung basta lang kasi ang hirap magpalit ng name guys. So, yan, dapat naka-intact na yung name na ilalagay nyo. For example, lagyan natin ng name. Rosalinda Vlog. So, Rosalinda L G Vlog na kasi ako. For example lang naman to guys. Nasa inyo yun kung anong name ang ilalagay nyo. Official. Madami naman eh. Depende sa inyo kung anong gusto nyong ilalagay na name. And then next. Dito guys, may mga choices about sa describe your category. So ako naman nilalagay ko lahat yan. So lahat yan guys, inilagay ko dyan sa box na yan. So kinlik ko lahat yan, tatlo na yan. And then next, click natin yung naka-highlight na blue. Ayan. And then after nyan, may lalabas dyan guys na choices din. So, ayan guys, pipili kayo ngayon. Sa baba pa rin ang pipiliin nyo. Kasi yan, yun nasa taas for promote the product. So, ito naman for content creator or vlogger. So, yan ang i-click nyo. Then, next. Dito naman guys, answeran nyo lang lahat yan. Uh, mga kategory yan guys bago kayo mag-finish setting up to the page. So, ganun lang kasimple guys. Hindi ko na tinuloy kasi nga may account na ako. So, thank you so much.